Hello guys! Si Lola natutulog while ga-massage. <laughs> Ama na. While ga-massage si Lola guys, magdidilig tayo ng mga halaman. Yung halaman na to guys, patay na sana to. <laughs> Nalanta na sana siya, pero nung inalagaan ko na, ayan, ang ganda-ganda na nila. Marami ito dito eh. Money tree ito guys, money tree. Kaya gumanda sila guys. Alam nyo yung balat ng ano, balat ng apple. Pag binalatan nyo yung apple nyo, huwag nyo itapon yung balat, ibabad nyo sa tubig nyo. At yun ang gawin nyong pandilig sa halaman. Tignan nyo ang mga halaman ko dito guys. Ang gaganda na ng dahon. Dahil yan sa balat ng apple. At saka balat ng saging o diya banana. Banana peel at saka banana peel at saka apple peel. Yan, pandilig nyo sa halaman nyo guys. Ang ganda-ganda. Hindi kayo magsisisi. Tingnan nyo. Ganda-ganda oh. Lahat yan sila. Ito pa. Meron pa isa. Mm. Dati parang itatapon na to ng anak ni Lola kay ano daw, nalanta. Paano ba naman hindi malanta? Nilalagay niya lagi doon sa paarawan. Tapos ayaw, wag daw diligan. Sabi ko, naku, malalanta talaga yan. Paano yan eh? Tapos ayaw na sana niya kaya nalanta na lahat. Sabi ko, akin na at ako ang mag-aalaga dyan. Ayan guys, inalagaan ko siya ng isang linggo. Ang ganda-ganda na ng dahon na. Nang dahil yan sa mga balat ng saging at apple. Apple. Mm, marami yan dito. Meron pa doon. Yun, marami na rin dahon. Marami na rin dahon doon sa kabila. Maraming bagong tubo. Ayan. Kita ko sa inyo guys ha. Ayan sila. Yan, at saka yun. Ha, ama, ha. Ang ganda-ganda na ng mga dahon dahil sa balat ng saging at apple. And habang nagdidilig, habang nag-ano si Lola, nagma-massage. Massage chair at massage sa kanyang paa, talampakan. Ito ginagawa ko dito. Kinakausap ko yung mga halaman. Kaya didiligan ko sila. Kaya ganda-ganda na ng mga dahon nila. Ang daming mga bagong sibol. Okay. Salamat sa mga panonood guys. Salamat, salamat sa support. God bless everyone. Thank you. Bye-bye.